Ang inyong lingkod ay tumitindig ngayon sa isang mahalagang usapin ng personal at kolektibong pribilehiyo upang linawin at ipaliwanag ang nilalaman ng settlement agreement sa pagitan ng Provincial Government of Marinduque at ng Barrick Gold Corporation. Sa mga nakaraang linggo, iba't ibang kuro-kuro at agam-agam ang lumaganap hinggil sa kasunduang ito. Natural lamang na ito ay isang demokrasya, natural lamang ito sa isang demokrasya sapagkat ito ay tanda ng masiglang pagnanais ng ating mga kababayan na masiguro ang transparency at accountability sa pamahalaan. Kaya't sa pagkakataong ito, hindi layunin ng inyong abang lingkod na makipagtalo, kundi magpabatid upang maipaliwanag ng malinaw ang mga katotohanan at prinsipyo na gumagabay sa mga naging hakbang ng ating lalawigan. Noong October 3, 2025, naglabas ng desisyon ang Court of Appeals na nag-aproba ng $100 million settlement agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque at Barrick Gold Corporation na tuluyang nagtapos sa halos 3 dekadang paglilitis na bunsod ng trahedyang dulot ng Marcopper Mining Disaster. Isang trahedyang hindi kailanman mabubura sa kasaysayan at kalikasan ng ating lalawigan. Ang kasunduang ito ay bunga ng isang maingat, legal at matagal ng proseso ng pag-aaral at pagpapasya. Hindi ito basta-bastang minadali o pinuslit, kundi pinanday ng panahon, karunungan at malasakit sa Marinduque. Ang trahedya ng Marcopper ay sumira sa mga ilog, kabuhayan at pamayanan ng ating mga kababayan. Sa loob ng halos 3 dekada, ang mga Marinduqueño sa pamamagitan ng pamahalaan at ng mga organisasyong sibiko ay matiyagang lumaban para sa katarungan at pananagutan. Mula pa noong Nevada case noong 2005 hanggang sa Writ of Kalikasan na isinampa noong 2011 nina Elisa Hernandez, Godofredo Manoy at Mamerto Lanete sa paggabay ng Marinduque Council for Environmental Concerns, hindi kailanman nanghina ang tinig ng ating lalawigan sa panawagan para sa hustisyang pangkalikasan.
Noong 2020, pinahihintulutan ng Sangguniang Panlalawigan ang pamahalaang panlalawigan na makilahok sa kasong nakabinbin at kumuha ng serbisyo ng Salazar, Enrile Defensor at Demata Law Offices bilang external counsel, isang hakbang na sinuri at inaprubahan ng Commission on Audit. Pagkatapos sa mga taon ng mediation, sa ilalim ng superbisyon ng hukuman, nilagdaan ang settlement agreement noong ika-4 ng Abril taon 2025 na pinagtibay ng Sangguniang Panlalawigan at inaprubahan ng Court of Appeals. Ang kasunduang ito ay hindi lamang tagumpay sa aspeto ng batas. Ito ay sagisag ng pag-asa, paggaling at katarungan para sa buong sambayanang Marinduqueño. Sa loob ng halos 3 dekada, tiniis ng mga Marinduqueño ang pait, pinsala at pagkawasak na dulot ng irresponsableng operasyon ng Marcopper Mining Corporation. Ang Calancan Bay Submarine Tailings Disposal ay nagdulot ng matinding polusyon sa ating dagat at sumira sa yamang dagat at Magila-Gila Bridge noong 1983 ay nagbaha sa mga sakahan. Ang Boac River Tailings Spill noong 1996 ay tuluyang pumatay sa Boac River at nagpalikas sa buong mga pamayanan. Ang mga sakunang ito ay nag-iwan ng sugat sa ating kalikasan at sa ating mamamayan. Sugat na hindi lamang pisikal, kundi moral at panlipunan. Naging malinaw sa lahat na ang kapalit ng kapabayaan ay ang mahabang panahon ng pagdurusa at kahirapan. Subalit, mula sa abo ng trahedya, sumibol ang paninindigan ng mga Marinduqueño na hanapin ang hustisya at panagutin ang mga dapat managot. The provincial government, recognizing its duty to pursue justice and rehabilitation, intervened in the writ of Kalikasan case filed by concerned citizens of Marinduque, namely Elisa Hernandez, Mamerto Lanete, and Godofredo Madoy against Barrick Gold Corporation. Through the years of litigation and mediation, the pursuit of environmental justice reached a point where a court-sanctioned settlement offered the most direct and effective path toward healing and rehabilitation. Sa madaling sabi, ang kasong ito'y hindi lamang laban sa isang kumpanya, kundi laban sa kawalang pananagutan at pagsira sa kapaligiran.
Ang settlement agreement ay bunga ng mahabang pakikibaka ng mga taong nagbuwis ng oras, lakas at tapang upang maitindig ang karapatan ng Marinduque. Ito ay sagisag ng tagumpay ng mamamayan laban sa kapabayaan at ng panibagong simula para sa ating kalikasan. Ang Barrick Gold Corporation ay may indirect shareholding sa Marcopper Mining Corporation sa pamamagitan ng Placer Dome Incorporated, kung saan ito ay may 39.9% minority stake lamang. Sa kabila ng pagiging hindi direktang may-ari, pumayag ang Barrick na magbayad ng 100 million US settlement, dollar settlement, isang malaking halaga at konkretong ambag para sa ating lalawigan ng Marinduque. According to the study commissioned by Mining Watch Canada and prepared by James Coopers of Coopers and Associates, the estimated total rehabilitation cost for the province damaged ecosystem has an estimated range of cost from $107 million to a middle range of $430 million. As stated in the study, the costs assume those typical to the US or Canada and have not been adjusted for local factors such as labor costs. This means that the estimated cost for rehabilitation can still be significantly reduced. Barrick's settlement task covers a substantial portion of the estimated cost for total rehabilitation, making it both fair and significant. Higit pa rito, dapat isaalang-alang ang mga praktikal na kahirapan ng pagpapatupad ng mga hatol sa mga kasong transnational environmental litigation. Kahit na mayroong paborableng desisyon sa ibang bansa, ang proseso ng pagpapatupad laban sa isang Canadian multinational corporation tulad ng Barrick ay magiging komplikado, magastos at matagal, at walang kasiguruhan na mababawi ang anumang halaga. Sa kabilang banda, ang settlement agreement ay konkreto, agarang maipapatupad at may katiyakan. Tiniyak na ang Marinduqueño ay sa wakas ay makakatanggap ng kabayaran at pondong direktang maipupuhunan sa rehabilitasyon ng kalikasan at pagbabangon ng mga komunidad.
As provided under Article 2028 of the Civil Code of the Philippines, a compromise is a contract whereby the parties, by making reciprocal concession, avoid litigation or put an end to one already commenced. This agreement, sanctioned by law, represents not a concession, but a wise and prudent decision that brings immediate relief after decades of uncertainty. Sa madaling sabi, ang kasunduang ito ay hindi pagsuko, kundi isang matalinong hakbang tungo sa kapanatagan at paghilom matapos ang 3 dekadang pakikibaka. Ito ay isang tagumpay na bunga ng batas, ng mahabang pagtatyaga at ng pananampalataya sa hustisya. Mr. Presiding Officer, distinguished colleagues, habang tayo ay sumusulong mula sa pag-aproba ng settlement agreement, nararapat lamang na bigyan ng diin ang isang mahalagang prinsipyo sa batas na ang pamahalaang panlalawigan ng Marinduque bilang isang corporate entity ay may tungkuling igalang at ipatupad ang kasunduang pinasok nito sa Barrick Gold Corporation kahit pa magkaroon ng pagbabago sa pamunuan o liderato. This principle is anchored firmly in law. Under Section 15 of Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, every local government unit, including a province, is recognized as both a body politic and a corporate entity. This means that the provincial government has a legal personality distinct and independent from the officials who temporarily hold public office. In the exercise of these corporate powers, Section 22 of the same code provides that every local government unit enjoys continuous succession, ensuring that its rights, obligations, and undertakings do not end or change simply because of a transition in leadership. This continuity of government is essential for stability, integrity, and the rule of law. Ibig sabihin, anumang kontrata o kasunduang opisyal at legal na pinasok ng pamahalaang panlalawigan, kagaya ng settlement agreement na inaprubahan ng hukuman, ay nananatiling may bisa at obligasyon sa ngalan ng institusyon, hindi lamang sa katauhan ng mga opisyal na lumagda, ng gobernador o opisyal na lumagda rito. This principle is further reinforced by Article 1311 of the Civil Code of the Philippines, which provides that contracts produce effects not only between the parties but also extend to their assigns, and successors in interest. Hence, the obligations and benefits arising from the settlement agreement continue to bind and benefit the provincial government of Marinduque through successive administrations. It follows, therefore, that the only lawful way to withdraw, amend, or rescind the province participation in the settlement agreement would be through a formal act of the Sangguniang Panlalawigan, preferably by a passage of a new resolution or ordinance expressly authorizing such withdrawal or amendment. This requirement is consistent with Section 22C of the Local Government Code, which provides that no contract may be entered into or by implication withdrawn from without proper legislative authority. Sa madaling sabi, hanggat walang bagong resolusyon o ordinansa na opisyal na nag-aalis o nagbabago ng kasunduang ito, mamanatiling nakatali rito ang ating pamahalaang lalawigan, legal, institusyonal at moral, bilang patunay ng pagpapatuloy ng pamahalaan at paggalang sa batas. It must be clarified that while the Court of Appeals approved the settlement agreement on October 3, 2025, the payment of obligations of Barrick Gold Corporation has not yet commenced in accordance with Section 4.8 of the settlement agreement. That provision clearly states that the release or deposit of the settlement funds amounting to $100 million US will occur only after the fulfillment of specific conditions precedent, namely, the entry of judgment has become final and executory, and the delivery of the DENR communication. Only upon completion of these prerequisites will both parties jointly issue a written instruction to the escrow agent to release the funds, making the official initial payment date. Kung kaya't, kung sa ngayon ay wala pa sa escrow account ang nasabing pondo, ito ay hindi nangangahulugang may paglabag o pagkaantala. Nasa yugto pa lamang tayo ng implementasyon ng kasunduan habang hinihintay ang formal na pagtupad ng mga kondisyong itinakda sa kontrata, kabilang na ang opisyal na liham ng DENR communication. This position has been validated by the Court of Appeals in the decision promulgated on October 3, 2025, which explicitly recognized that currently No Sangguniang Panlalawigan resolution retracts or withdraws from the aforementioned settlement documents. As such, the parties to the settlement agreement dated April 4, 2025, as well as its addendum and acknowledgement condition precedent dated June 18, 2025, are bound by the terms and conditions set forth therein. Ang pahayag na ito ng hukuman ay malinaw na napagpapatunay na ang settlement agreement, preliminary settlement agreement, indemnity agreement, at escrow agreement ay may bisa at epektibo pa rin sa ilalim ng batas at nananatiling nakapaloob sa pananagutan ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque. Bilang mga lingkod bayan na pinagkatiwalaan ng kapakanan ng ating lalawigan, tungkulin nating ipatupad ang kasunduang ito ng may mabuting loob at integridad. Ang pagpapatuloy ng pamamahala ay hindi lamang administratibong pangangailangan, ito ay patunay ng paggalang sa batas at sa dangal ng ating pamahalaan. Ang mga mamamayan ng Marinduque ay nararapat lamang sa isang pamahalaang tapat, matatag at may paninindigan. Kaya tayo ay dapat magkaisa upang matiyak na ang settlement agreement na pinaghirapan ng ating mga ninuno at mga kasamahan sa pakikibaka sa loob ng 3 dekada ay maisakatuparan ng buong katapatan para sa kapakinabangan ng ating kalikasan, komunidad at ng mga susunod na henerasyon. Ang inyong lingkod ay taos-pusong nagpapahayag ng malalim na pasasalamat sa Marinduque Council for Environmental Concerns at sa mga tunay na bayani ng ating kalikasan, ang yumaong Elisa Hernandez at Godofredo Manoy, kasama si Mamerto Lanete. Dahil sa kanilang katapangan, determinasyon at paninindigan, muling narinig sa mga hukuman ang tinig ng mga Marinduqueño. Isang tinig na nananawagan ng hustisya at pagbabangon mula sa pinsalang dulot ng Marcopper disaster. Through their unwavering effort, the province cause was brought before the national courts and ultimately before the Court of Appeals, which approved the settlement agreement. Their courage stands as a testament that an ordinary citizens, guided by conscience and community spirit, can ignite extraordinary change for the common good. Sa bisa ng Provincial Ordinance Number 250, Series of 2025, ang mga prinsipyong matagal nang isinusulong ng MASEC, People's Participation, Transparency at Community Oversight ay formal nang ginawang patakaran ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque. Ito ay nagsisiguro na ang mga proseso ng rehabilitasyon ay maisasagawa hindi lamang sa tulong ng agham, kundi higit sa lahat sa pagtitiwala at pakikilahok ng mga taong bayan. Sa ganitong paraan, mananatiling buhay ang diwa ng citizen engagement at environmental stewardship sa bawat hakbang ng pagpapatupad ng kasunduang ito. Sa pagtalakay natin sa pagiging makatarungan at sapat ng $100 million settlement agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque at ng Barrick Gold Corporation, mahalagang linawin natin na hindi direktang may-ari o pangunahing tagapamahala ng Marcopper Mining Corporation ang Barrick. Ang ugnayan ng Barrick sa Marcopper ay indirect sa pamamagitan ng Placer Dome Incorporated, kung saan ito ay may 39.9% ownership lamang. Sa makatuwid, mas malaki at mas mabigat pa rin ang pananagutan ng mismong Marcopper Mining Corporation bilang direktang nagpapatakbo ng mina na nagdulot ng matinding pinsala sa ating kapaligiran. The fact is explicitly reaffirmed by the Department of Environment and Natural Resources in its letter dated June 1, 2023, addressed to Mr. Teodoro G. Bernardino, President of Marcopper Mining Corporation. The letter cites the company's continuing legal and moral responsibility to undertake urgent rehabilitation, repair, and mitigation works across multiple critical sites in Marinduque, including the Tapian and San Antonio Pits, Magila-Gila Creek and Siltation Dam, Makulapnit Bypass Tunnel, Hinapulan Creek, and Calancan Bend Tailings Disposal Area. The same letter enumerates that despite repeated government directives since 2005, Marcopper has failed to rehabilitate the affected ecosystems. The DENR's 2023 order details technical actions pending compliance from geotechnical assessments and slope stabilization to dredging, acid drainage mitigation, and wastewater treatment facility construction. This official communication demonstrates that Marcopper Mining Corporation remains the principal accountable entity for the continuing environmental hazards in the province. Ibig sabihin, ang settlement agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque at ng Barrick Gold Corporation na sumasaklaw lamang sa 39.9% Pag-aari nito sa pamamagitan ng Placer Dome Incorporated ay makatarungan at makatuwiran. Gayunpaman, ang mas malaking pananagutan sa rehabilitasyon at panunumbalik ng kapaligiran ay mananatiling nasa Marcopper Mining Corporation na patuloy na umiiral bilang isang korporasyong saklaw ng batas ng Pilipinas. Accordingly, $100 million settlement agreement with Barrick Corporation, which covers only its 39.9% shareholdings through Placer Dome, is both proportionate and reasonable. The greater burden of rehabilitation and restitution must be pursued from Marcopper Mining Corporation, which continues to exist as a separate corporate entity under Philippine jurisdiction. Thus, the settlement agreement with Barrick represents one component of the broader strategy towards achieving total environmental justice for Marinduque. It provides immediate, enforceable, and tangible relief while preserving the province's right to pursue other responsible parties, particularly Marcopper and its affiliates, for their continuing violations and unfulfilled rehabilitation obligation, as in fact it did by filing in June 2025 before the Regional Trial Court of Boac an environmental case for damages against Marcopper Mining Corporation and its subsidiaries. Sa madaling sabi, ang settlement agreement sa Barrick ay hindi pagtatapos ng laban kundi unang hakbang sa mas malawak na agenda ng kabuuang hustisyang pangkalikasan para sa Marinduque. Ito ay agarang lunas at konkretong tulong habang patuloy nating hinahabol sa batas ang mga tunay na responsable sa pagkasira ng ating likas yaman. Upang matiyak na ang settlement agreement ay maisakatuparan ng tapat, malinaw at makabuluhan, ang inyong abang lingkod ay nagmumungkahi ng dalawang panukalang hakbangin sa pamamagitan ng mga resolusyong magpapatibay ng pananagutan, transparency at good governance. Una, a resolution affirming, adopting, and adhering to the decision of the Honorable Courts of Appeal approving the settlement agreement between the provincial government of Marinduque and Barrick Gold Corporation and authorizing the Honorable Melecio J. Go to undertake all necessary actions to implement and enforce the said decision. Ang resolusyong ito ay naglalayong pagtibayin ang prinsipyo ng institutional continuity at bigyan ng autoridad ang gobernador na isagawa ang lahat ng kinakailangang hakbang para sa tapat na pagpapatupad ng kasunduan, alinsunod sa batas at mabuting pamamahala. Ikalwa, A resolution urging the Department of Environment and Natural Resources to issue the required communication pursuant to the settlement agreement between the provincial government of Marinduque and Barrick Gold Corporation as approved by the Honorable Court of Appeals. Ang panukalang ito ay humihimok sa DENR na pabilisin ang paglabas ng communication na hinihingi ng kasunduan para maipadala na sa escrow agent ang pondo at agad na masimulan ang rehabilitation work sa mga apektadong komunidad. Together with the Provincial Ordinance Number 250 Series of 2025, these measures institutionalize transparency, accountability, and public oversight in managing the settlement agreement. They ensure that every dollar of the settlement is used strictly for its intended lawful purpose. Kasama ng mga nabanggit na resolusyon, ang ordinansa bilang 250 ay magsisilbing gabay at bantay sarado ng taong bayan sa paggamit ng pondo. Sa ganitong paraan, bawat dolyar mula sa settlement agreement ay mapupunta lamang sa tamang proyekto ng rehabilitasyon at hindi sa anumang pansariling interes o katiwalian. Mr. Presiding Officer, distinguished colleagues, ang inyo pong abang lingkod ay bumoto ng oo sa pagpapatibay ng settlement agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque at ng Barrick Gold Corporation matapos ang masusing pagsusuri, legal na pag-aaral at pagtitiyak na ito ay naaayon sa pinakamabuting kapakanan ng ating lalawigan at ng mga mamamayan. The settlement agreement is legally sound, being sanctioned by Article 2028 of the Civil Code and affirmed by the Court of Appeals. Fiscally prudent, ensuring substantial funds without exposing public resources to risk, environmentally just, addressing rehabilitation through concrete, enforceable means, and morally responsible, honoring decades of sacrifice by our people. Sa kabuuan, ang kasunduang ito ay hindi lamang isang kompromiso sa batas, kundi isang moral na kasunduan na kumikilala sa mahabang sakripisyo ng mga Marinduqueño at isinalin ang mga taon ng paglilitis sa konkretong pagkilos at pag-asa. Hindi ito tagumpay ng politika, kundi tagumpay ng pagkakaisa, pagtataga at integridad ng institusyon. Tayo ay dapat manindigan sa katotohanan at sa batas na may buong kumpiyansa na ang kasunduang ito ay tunay na nagsisilbi sa pinakamabuting interes ng ating lalawigan ngayon at sa mga susunod na henerasyon.
Habang tayo'y nagpapatuloy, sama-sama nating isakatuparan ang pamahalaang panlalawigan, ang mga organisasyong sibiko at ng ating komunidad upang ang kasunduang ito ay maging nakikitang resulta, muling mabuhay ang ating mga ilog, maibalik ang kabuhayan, manumbalik ang tiwala ng ating mamamayan sa hustisya. Dahil dito, ang inyong lingkod ay buong pusong muling nagpapatibay ng kanyang yes vote sa pagpapatibay ng settlement agreement sa pagitan ng Provincial Government of Marinduque at Barrick Gold Corporation. Ito ay isang gawaing makatarungan, matalino, at may pananampalataya sa tibay ng diwang Marinduqueño. Naway ang kasunduang ito ang maging simula ng tunay na rehabilitasyon, paggaling at pagkakaisa para sa ating minamahal na lalawigan ng Marinduque. Maraming salamat po at mabuhay ka, Sintang Marinduque.